2, Tumunog, tumunog, tumunog.
Ay, tumunog. Ay, tumunog. Ay, tumunog.
3. Uy, ang dami!
Nanay Regina Pastera, 41 yrs.
7,
old. Siya po ay residente dito sa Barangay Baesa, Quezon City.
1, 2, tumunog.
Siya po ngayon ay nagdurusa sa sakit na lupus at 3 years na rin siyang stroke o paralyzed.
3. Ay, ang dami! 4. Ang dami. 3.
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga
Ayan, ayan.
Last one.
kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting, and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Okay na.
Okay na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Anong pakiramdam sa ulo?
Sarap naman.
Ha?
Masarap naman.
Hindi nga, masarap.
Ha?
Masarap. Eh, ano natin, clockwise, tapos counterclockwise.